Anong ganap sa mundo ng showbiz? Star-studded talaga ang ginanap na birthday party ng nanay ni Ruffa Gutierrez na si Annabelle Rama, na ginanap sa Manila House B G C. Ang bongga ng set design ng venue ng party, na bagay na bagay sa birthday girl, na hindi halatang seventy years old na. Well, si Annabelle Rama lang yata ang caring-caring na pagsamahin ng mga malalaking artista o politiko sa isang event. Nakakaloka nga ang table na pinagsama-sama ang mga bigating sina Congressman Richard Gomez with Lucy Torres-Gomez syempre. Isama mo pa sina Aga Muhlach at Charlene Gonzales, na after a long time, ngayon lang yata lumabas para mag-attend ng isang bonggang gathering. Hindi rin nagpaawat si Cesar Montano, na Mister President ang tawag ng mga bisita, at kasama rin ang girlfriend niya na artistahin din ang kagandahan at kaseksihan. Siyempre, hindi rin patatalbog ang magjowang sina Ruffa Gutierrez at Herbert Bautista. Naloka nga ang dalawa dahil bawat kilos nila, sinusundan ng mga imbitadong showbiz press. Well, may Willie Revillame pang dumating, na mabentang mabenta sa mga bisita ni Annabelle na medyo may edad na. At syempre, lahat naman sila ay pinagbigyan ni Willie. Pero, ang isa sa mga binulabog talaga ang party ay si Ian Veneracion, na nagmukhang escort nga ni Annabelle, dahil sa higpit ng kapit niya sa braso ng gwapo at matangkad na aktor. Sa kabilang table naman nagsama-sama naman sina Assunta de Rossi, Karla Estrada, Vina Morales, Ciara Sotto at James Yap. At sa isa pang table, makikita naman ang magjowang Maja Salvador at Rambo Nunez. At kahit buntis si Iza Calzado ay naki-party rin siya, kasama ang mister niya. Present din sina Jean Saburit, Cory Quirino at Chavit Singson. Siyempre, halos kompleto ang mga Gutierrez clan, dahil present sina Tonton Gutierrez, Ramon Christopher Gutierrez. At bukod kay Ruffa, punong abala rin si Raymond Gutierrez, nakasama si Nicole Anderson na nag-host ng program. At syempre, sama-sama rin ang iba pang anak ni na Annabelle at Eddie Gutierrez. Speaking of program, kabugan sina Angeline Quinto, Vina at Carla, sa pag-entertain sa mga bisita. Ang bongga pa rin mag-perform ni Vina dahil caring-caring niyang kunin ang atensyon ng mga bisita. At syempre, si Angeline na humamig talaga ng super lakas na palakpakan. Pero, aliw rin syempre ang part na parang nagpahusayan din sina Cesar at Richard. Talagang parang na-miss din ng dalawang mag-perform, at ready agad silang kumanta. Bumaha talaga ng malalaking artista sa seventieth birthday party ni Annabelle. Anong masasabi mo sa balitang ito?